Ayan, deliver sa atin. Unang deliver, ayan, may nakalabas pa tanso. Yan. Hindi ko lang alam kung may battery na to. Check natin. Resistance. Wala pong battery. Buksan natin. Anong screw natin? Mukhang di double check na kung ano naman to. May nakaipit na tanso. Ano po konti ako? Ah, wala pong battery. Lagyan natin ng battery. Uy, napakakanipis ng mga kon ah. Hirap talaga mag-order sa online. Hindi ito pang tanso. Ano kaya ito? Di pentest pro dito kulay black. Napaka ano. Testing, testing. Resistance. Wala, failed. Ano sa? Ano mga tester to? Yan o, ayaw gumana rin o. Yan, palitan natin ng battery. Buo naman yung fuse niya. Palitan natin ng battery. Marami tayong pamalit ng battery. Kaya hindi lusot natin pag mga ito pasara-sira. Oh. Yan. Patingin po sa seller natin. Tingnan niyo yung position ng battery ha. Oh. Yan, ulitin natin. Ayan, may logo siya. Positive, negative. Ayan. Oh. Pangalawang tester na ito na order ko. Puro ganito nangyari. Ayan, test prod. Double check natin. May naglalaglagan pa mga tanso. Oh. Ito, tingnan niyo po. Deliver ko ito product ko. Kung saan galing yung mga terminal na yan. Kung anong klase ng terminal nagkakalaglagan na yan. Mukhang mahinang klase ang pagkakan. Binabayaran ng tama. Pa-deliver sablay. Oh, wala. Walang continuity. Times 1, times 10, wala. Sablay. O, return to seller naman. Ang seller nito, si Kwan. Teka, mamaya. Iyan ako sa aking Kwan. O, failed po. Sira, tester nyo. Yan. Wag na wag na kayo mag-order sa online. Pangalawang order ko na to. Puro sablay. Oh. Sunway. San Juan na naging Sunway. Sablay. Stop na.